Eto ha, Senator. Eto, Senator ha. Ikaw bang batas? <laughs>
Huwag pong pa-victim. Ang hinihingi lang sa inyo ay humarap sa mga legal na proseso, kasama ang proseso ng Senate investigation. Huwag niyo pong dalhin sa lengguwahe ng patayan, kahit yan ang nakasanayan niyo. Our next hearing is on March five, and if Mister Quiboloy does not show up, I will cite him in contempt and have him arrested.
Okay, Risa Hontiveros. Senator Risa Hontiveros. Ayusin niyo yung script ninyo na paghalataan eh. Lagi na lang sa lahat ng issue na ipinupukol ninyo, lagi niyong isinisingit. Lagi niyong isinisingit talaga ang Duterte. Si Vice President Sara Duterte. Si former President Rodrigo Duterte. Ano ba talaga? Ano ba talagang nasa puso mo? Grabe na ba talaga yung galit mo? Sobra na ba talaga yung galit mo? Pati lahat naman ng issue. Diba ang issue dito si Quiboloy, yung mga inaabuso niya. Kuno, allegation lang yun ha. Yung mga allegation niyo kay Apollo C. Quiboloy. Sa mga sexual na mga nangyayari dyan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ. Lagi niyo talagang isinisingit si Pangulong Duterte at si Vice President Sara. Mga kesyo, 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 nagdala sila ng isang bag ng baril.
Po ay mga iba't ibang uri ng baril. At nilalatag po ito sa tent. Nakatabi po ng mansyon niya. Minsan po pumupunta do- din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At
Nako, parang, parang nakaano talaga ha, sobrang halata na talaga. Parang tinitira nyo talaga ang mga Duterte. Dahil ba natatakot kayo na baka may Duterteng tatakbo sa susunod na eleksyon? Para as early as now, gusto nyo na silang siraan para maging latang-lata na sila pagdating ng eleksyon at wala nang maniwala. So pues, nagkakamali po kayo. The more po na sinisiraan nyo ang mga Duterte, mas lalo po namin silang pinagkakatiwalaan.
Yung mga allegation ninyo kay Apollo C. Quiboloy, yung mga pang-aabuso, hindi yan biro. Napakabigat yan. Napakabigat na ano na yan, na pang, pang-aabuso. Diba? Napakabigat ng kaso na yan. So why not go to court and file a case? Diba? Hindi puro na lang dyan sa Senado tapos iko-contempt niyo yung tao. O sabihin natin, in aid of legislation. Senator, wag po sobra ang galit. Wag po. Hindi po siya maganda.